Palaging busted si Ramon ng kanyang mga nililigawan. Sino ba naman kasi ang hindi iiwas sa kanya? Dahil bukod sa wala na nga siyang pera, wala pa sa kanya ang lahat ng katangian na gusto ng mga babae. Pakiramdam niya tuloy, nasalo niya na ang lahat ng kamalasan. Pero hindi siya tumitigil na mangarap na meron sa kanyang magmamahal ng seryoso. Kahit siya ay isa lamang mababang uri ng tao. Isa siyang construction worker at kahit na nakabukod na siya sa mga magulang at sarili lamang niya ang kanyang binubuhay, ay nahihirapan pa rin siyang tustusan ang kanyang sarili. Paano ba naman kasi? Marami siyang binabayaran, lalo na't nangungupahan lamang siya. Pero kahit ganoon ay naghahanap siya ng panibagong trabaho na sasapat upang makabuo na ng sariling pamilya. Isang araw ay merong kakabukas pa lamang na karinderya malapit sa kanyang inuupahan. Kaya pala ilang buwan na rin na may gumagawa roon. At ngayon ay natapos na. Nalaman niyang mura lamang pala ang tinitindang ulam roon. Kaya naman napagpasyahan niya na doon na lamang muna bumili ng pagkain. Pero nagulat na lamang siya and at the same time ay namangha. Paano ba naman kasi ay isang napakagandang babae ang tendera roon. Sa ganda nito na mala-artista ay tiyak na kahit sinong lalaki ay talagang mahuhumaling dito. Kaya naman simula noon ay doon na siya bumibili ng mga inuulam niya. Kaya nga lang, nahihiya siyang dumiskarte at baka mabastad lamang ulit siya gaya ng dati. Kaya hanggang doon na lamang muna ang ginagawa niya. Pero dumating ang hindi inaasahan. Paano ba naman? Maagang nagbukas ang babae ng karinderya at maya-maya pa'y namataan niyang may nang hold up dito. Kaya naman kahit hindi niya alam kung armado ba ito o hindi, ay nilapitan niya ito upang tulungan ang babae. Hoy, umalis ka rito! Ano bang kailangan mo sa kanya? Buong tapang nasambit niya rito. Teka, sino ka bang nognog ka ha? Bakit mo pinapakialaman ang ginagawa ko? Gusto mo bang mamaalam na sa mundo ng maaga? Humarap sa kanya ang hold-upper at tinutukan siya ng baril. Kaya naman nag-isip si Ramon kung papaano lilinlangin ang lalaki. Nang masagawa niya na nga iyon, agad-agad niyang nilusob ang lalaki at pinagsusuntok sa mukha hanggang sa maagaw na nga niya ang baril. Nang magawa niya iyon, nagpatawag siya ng mga pulis sa babae habang hawak-hawak niya ito. Kaya naman sa bandang huli ay nadakip ng mga pulis ang lalaki. Naligtas niya ang babae. Muntikan na pala nitong ibigay ang pera kung hindi lamang siya dumating. At nalaman niya na ito rin pala yung may-ari ng karinderya. Maraming salamat talaga sa pagliligtas mo sa akin, Manong. Ako nga pala si Ana Rose. Ikaw, anong pangalan mo? Medyo nadismaya naman si Ramon sa inihayag ng dalaga. Kaya siguro nito nasabi na siya ay Manong dahil malapit na siyang mapalot dahil sa kanyang edad. trenta y dos anyos na kasi siya. Pero hindi niya naman ito masisisi kung ganoon naman talaga ang nakikita ng babae na mukha siyang Manong. Um, Ako nga pala si Ramon at masaya akong makilala ka. Teka, pwede ba kitang maging kaibigan? Wika niya rito habang iniabot ang kamay sa dalaga. Ngumiti naman ito sa kanya at pagkuway iniabot ang kanyang kamay. Isang palatandaan lamang na gusto nitong makipagkaibigan sa kanya. Sa kanilang pag-uusap, nalaman niya na twenty-eight anyos na ang dalaga. Nakapag-ipon ito dahil sa kanyang pag-abroad. Natuklasan niya rin na wala pa itong sariling pamilya dahil hindi pa handa sa ganitong bagay. Humingi ng paumanhin sa kanya ang dalaga nang malaman na trenta'y dos anyos pa lamang siya. Ang sagot niya ay wala yon at sa isip-isip niya, hindi niya naman masisisi ang dalaga kung bakit ganoon ang iniisip nito. Kasalanan niya rin naman kung bakit napapabayaan ang sarili. Kaya naging ganito ang resulta ng kanyang itsura. Nang sumapit na ang ikaapat na buwan nilang pagkakaibigan, biglang merong pumasok sa isipan ni Ramon. Iyon ay kung ano kaya kung yayain niya sa labas ang dalaga. Mukhang wala namang masama sa gagawin niya. Tutal ay magkaibigan naman sila. Ilang araw at gabi niya rin itong pinag-isipan hanggang sa bandang huli ay nakapagdesisyon na nga siya. Yayayain niya ang dalaga na lumabas. Sa kabutihang palad naman, hindi ito tumanggi sa kanya. Napagkasunduan rin nila kung saan sila magtutungo. Kaya naman masayang masaya si Ramon ang sandaling iyon. Napagkasunduan nila na manood ng sine at alas sais na sila ng gabi nagsimula na manood. Hanggang sa natapos na nga nila ng alas nuwebe ng gabi. Hinatid pa ni Ramon si Ana Rose sa kanilang tahanan matapos nilang manood. Maraming maraming salamat sa panlilibre kanina sa pagkain ha. At pati na rin sa sinehan, Ramon. Napakasaya ko ngayong araw dahil ngayon lang ako nakapagpahinga ng ganito. Hayaan mo, sa susunod ako naman ang taya. Nakangiting wika ng babae. Ayon ba? Walang anuman yon. Masaya rin ako dahil nakasama kita. Paano ba yan? Sa susunod na lang ulit ha. Hihintayin ko yung panlilibre na sinasabi mo sa akin, Ana Rose. <laughs> Tumatawang wika niya rito. Nang makauwi na nga siya sa tinutuluyan, sinipat ni Ramon ang kanyang alkansya. Wala nang halos na natira dahil sa ginawa niyang panlilibre. Pero ayos lamang iyon para sa kanya dahil kahit papaano, mukhang may nakikita siyang pag-asa para kay Ana Rose. Malayong malayo kasi ang ugali nito sa mga babaeng bumasted sa kanya. Hindi niya mamadaliin ang dalaga. Dumidiskarte siya rito nang hindi gaanong napapansin ng dalaga. Dahil masaya si Ramon, bumili muna siya sandali ng beer sa seven eleven. Pagkuway uminom siya ang mag-isa habang nanonood ng telebisyon. Hanggang sa hating gabi na nga ay nanonood pa rin siya. Hanggang sa hindi niya na namalayan ang pagtakbo ng oras. Pero naalimpungatan na lamang siya nang makarinig ng kaluskusan sa kusina.
Bigla siyang kinutuban. Iniisip niya na baka may nanloob sa tinutuluyan niya. Kaya naman dali-dali niyang dinampot ang baseball bat at lumabas siya ng kwarto. Dahan-dahan siyang naglakad papunta sa kusina. Hindi nga siya nagkamali ng inaakala dahil meron ngang nanloob sa tahanan niya. Tatlong kalalakihan na balot na balot ng itim na kasuotan. Nangangalkal ito roon at wari may hinahanap. Napailing na lamang siya. Inaakala marahil ng mga ito ay siya ay mayaman. Kahit na ang totoo ay hindi naman. Base pa nga sa kasuotan ng tatlo, mukhang mas maganda pa nga ang buhay nito kaysa sa kanya. Pero humugot siya ng tapang. Nagawa niya ngang pasukuin yung nang hold up kay Ana Rose. Dito pa kaya sa tatlo na ito na halatang wala namang dalang armas at ang intensyon lamang ay manloob? Kahit na maingat ang mga ito sa gawain na iyon, rinig na rinig pa rin ang munting kaluskos dahil sa malalim na ang gabi. Maya-maya pa, ay bigla niyang binulabog ang tahimik na pangangalkal ng tatlo. Hoy! Anong ginagawa niyo dito sa bahay ko? Bakit niyo pinapakialaman ang mga gamit ko, ha? Mga hayop kayo! Umalis kayo dito! Sabay-sabay naman ang mga itong tumingin sa kanya. Magnanakaw lang naman kami ng mga mapapakinabangang gamit dito. Bakit? May reklamo ka ba? Wika ng isang lalaki at sabay-sabay nilang inilabas ang mga patalim. Nabigla naman roon si Ramon. Hindi niya akalain na meron pala silang dala. Pero ayos lamang iyon para sa kanya dahil hindi naman ito baril. Nang sumugod na sa kanya ang tatlo, hinigpitan niya ang hawak sa baseball bat. Nang undayan siya ng saksak ng isa, ay umilag siya at sabay hampas sa likod nito. Kaya ang nangyari, napasubsob ito sa sahig at labis na nasaktan. Maya-maya pa ay may umatake ulit sa kanya. Nadaplisan siya sa kanyang braso ng hawak nitong patalim. Ngunit sa mabilis na paraan, hinampas niya rin ito ng malakas sa braso at pati na rin sa mga paa. Kaya gaya ng nauna, namimilipit rin ito sa sakit habang gumugulong-gulong sa sahig. Maya-maya pa ay biglang may umanday ng saksak sa kanyang tagiliran. Mabuti na lamang rin ay daplis lamang iyon ngunit malakas ang tagas ng dugo. Pero hindi siya nagpadaig sa nararamdaman. Pinaghahampas niya ng malakas ang pangatlong lalaki na iyon hanggang sa ito ay matumba nga. Hindi niya tinigilan ang tatlong lalaki. Sinamantala niya na nakadapa ang mga ito habang patuloy niyang pinaghahampas. Nang masilayan niya na nga talagang wala na ang mga itong kalaban-laban, saka na siya tumawag ng mga pulis sa telepono. Mabuti na lamang ay mabilis ang mga ito na dumating, kaya't nadampot kaagad ang tatlo. Samantalang si Ramon, isinugod sa pinakamalapit na ospital. Nagamot naman ang mga sugat niya. Hindi niya nga inaasahan na pupuntahan siya roon ni Ana Rose. Gabing-gabi na, Paano mo nalaman ang nangyari sa akin, Ana Rose? Nakangiti niyang tanong rito. Kasi habang nilalabas ko ang mga basura, nabalitaan ko sa mga tambay sa labasan na may nanloob raw sa bahay mo. Tapos sugatan ka pa raw. Kaya inalam ko na lamang kung saan ang ospital ka dinala. Ano, kamusta? Okay ka lang ba? Masakit pa ba yung sugat mo, Ramon? Dahil sa narinig, ay napangiti na lamang ang lalaki. Paano ba naman kasi? Meron palang nag-aalala sa kanya. Ayos lang ako, Ana Rose. Puro mga daplis lang naman ito. Wika niya rito. Isang araw na tumagal sa ospital si Ramon dahil inantabayanan ng mga doktor at nurse ang kanyang sitwasyon. Marami rin kasing dugo ang nawala sa kanya. Mabuti na nga lang ay nakayanan niya ang lahat ng iyon. Makaraan ng isang araw na pananatili sa ospital, agad rin naman siyang nakauwi sa kanila. Si Ana Rose pa ang naghatid sa tinutuluyan niya. Maraming salamat, Ana Rose, ha. Talagang napakaswerte ko sa iyo bilang kaibigan. Wika niya rito. Walang anuman yon. Sa totoo nga lang yan, ikaw lang rin yung nag-iisa kong kaibigan. Dahil sa kanyang sinabi, tumaas ang kilay ni Ramon. Teka, bakit ako lang? Yun ay dahil sadyang namimili lang talaga ako ng kakaibiganin. Tugon nito sa kanya. Kaya naman, napangiti na lamang siya. Ipinag-ingat na lamang niya ang dalaga sa pag-uwi nito sa kanilang tahanan. Siya naman ay nag-iisip kung kailan niya ba talaga liligawan ang dalaga. Ayaw niya naman na may umagaw pa rito. Kaya't nagdesisyon siya na ligawan na lamang ito kapag ganap ng siya ay magaling na. Bumilang lamang ng isang linggo ay magaling na nga si Ramon. Mabuti na lamang ay pinagpaalam siya ni Ana Rose sa kanyang amo na hindi muna siya papasok sa loob ng isang linggo. Talagang walang masabi si Ramon sa babaeng iyon. Kakaiba talaga ito sa mga babaeng nakilala niya. Masyadong maalalahanin kahit magkaibigan lamang sila. Paano pa kaya kung sila ay magkarelasyon na? Talagang hindi niya napalalagpasin pa si Ana Rose sa kanyang buhay. Kaya't isang araw noon ay nagtungo siya sa flower shop at namili ng bulaklak. Hindi niya muna inalala ang kanyang trabaho. Total ay dalawang linggo siyang nakalib. Habang abala sa pagsaserve si Ana Rose sa kanyang karinderya, nilapitan ito ni Ramon. Lahat ng mga customer doon ay nakatitig sa kanya dahil sa may hawak-hawak siyang isang pulumpon ng bulaklak. Maya-maya pa ay agad siyang lumapit kay Ana Rose, pero ang babae ang unang bumati sa kanya. O teka, mukhang may liligawan ka ata. Sino ba yon? Nakangiti nitong tanong sa kanya. Kaya naman kahit kinakabahan, humugot pa rin siya ng lakas ng loob. Sino pa ba ang liligawan ko, Ana Rose? Ikaw lang naman ang nag-iisang babae rito. Kaya't ikaw ang liligawan ko. Ikaw lang. Sana tanggapin mo itong bulaklak na ito. Pahayag niya rito habang inaabot ang munti niyang handog. Maya-maya pa sa kalagitnaan ng kanyang panliligaw, biglang may huminto ng magarang kotse sa tapat ng karinderya. Lumabas roon ang mag-asawa na kapwa may edad na. Base sa itsura ng mga ito, hindi nagkakamali si Ramon na mga magulang ito ni Ana Rose. Maya-maya pa ay biglang nagsalita ang ama ng dalaga. Hoy, sino yung lalaki na yan, anak?
Bakit may hawak-hawak siyang bulaklak at inaabot sa'yo? Nililigawan ka ba nito? Aba, hindi maaari yan. Hoy lalaki, anong trabaho mo ha? Dahil sa klase ng tanong nito, ay bigla siyang napatahimik. Mukhang mayaman ang mga magulang ni Ana Rose. Kaya't paano na lamang kung malaman ng mga ito na siya ay isang construction worker, ano na lang ang gagawin niya? At isa pa, ay mukhang matapobre pa ang mga ito. Pero sa bandang huli, napagpasyahan niya na aminin na lamang ang totoo. Um, sir, magandang araw po. Ako nga po pala si Ramon. At tama po kayo, manliligaw po ako kay Ana Rose. Isa po akong construction worker. Dahil sa kanyang inihiyag, pinagtaasan siya ng boses ng ina ni Ana Rose. Pinahiya rin siya sa harapan ng maraming tao. Lakas naman ng loob mong manligaw sa anak ko eh, no? Ang pangit-pangit mo na nga, tapos ganyan pa ang trabaho mo. Kung hindi mo pa alam ha, isang teacher sa private school yung anak ko. At may bahagi rin siya sa negosyo naming mag-asawa. Bukod pa sa may sarili siyang karinderya. Kung ako sa'yo, itapon mo na lamang yung bulaklak mo sa basurahan at binabalaan kita. Huwag na huwag ka nang lalapit sa anak ko ha. Huwag ka nang lumapit sa kanya kahit kailan. Dahil sa sobrang napahiya, dahil sa pinagtawanan na siya ng mga tao, ay napilitan na lamang siyang magpaalam. Pasensya na po, hindi na po maulit ito. Sige po, alis na po ako. Malungkot na bumalik sa bahay si Ramon. Ang buong akala niya ay pagtatanggol siya ni Ana Rose sa mga magulang nito. Pero hindi niya naman masisisi ang babae. Sino ba naman siya sa buhay nito upang ipagtanggol? At isa pa ay pangit siya at mahirap. Tama naman talaga ang inihayag ng mga magulang nito. Ngayon niya lang rin nalaman na profesional pala ang babae. Talagang hindi nga sila bagay bilang magkasintahan. Kumbaga lupa siya, samantalang ang babae ay langit. Hindi niya nga alam kung nandidiri ba sa kanya si Ana Rose sa kanyang ginawa kanina. Kaya iyon ang dahilan kung bakit hindi na siya nito pinagtanggol. Mukhang kaibigan lamang talaga ang tingin nito para sa kanya. Para matanggal ang sama ng loob ni Ramon, napilitan siyang uminom ng alak. Talagang nagpakalasing siya ng husto. Sa kabila ng kanyang pag-inom, hihintayin pa rin niya na tumawag sa kanya si Ana Rose. Pero nabigo siya dahil umabot na ang madaling araw, ay wala pa rin siyang natanggap na tawag mula sa dalaga. Kaya naman dito niya na napagtanto na mali ang inaakala niya kay Ana Rose. Katulad rin pala ito ng mga babaeng bumastad sa kanya. Kaya naman napagdesisyonan niya na kalimutan na lamang ito, kaysa naman sa patuloy siyang nasasaktan. Tiniis ni Ramon na wag na munang puntahan ng dalaga sa tinutuluyan nito. Hanggang sa isang araw, dito na tuluyang hininto ni Ramon ang pangarap para sa magandang dalaga. Paano ba naman kasi, nasilayan niya na meron ng kausap na gwapo at mayamang lalaki si Ana Rose nang minsan siyang mapadaan sa karinderya nito.
Base sa nakikita niyang suot-suot nito at sa dalang magarang sasakyan, ganoon ngang klaseng tao ito. Kaya naman bagay na bagay sila kung titignan. Naisip ni Ramon na kung sila ang magkakatuluyan, matutugunan lalo ng lalaki ang kinabukasan ni Ana Rose. Pero siya, hindi niya yun magagawa kahit kailan dahil siya ay isang hamak na construction worker lamang. Kaya naman napagpasya niya na lamang na tanggapin iyon ng maluwag sa kanyang dibdib. Pero hindi niya malabanan ang kirot na bumabalot sa kanyang dibdib. Dahil habang siya ay nagtatrabaho, siya naman ang pagpatak ng kanyang mga luha. Natatanong pa nga niya sa mga katrabaho kung ano ang problema niya. Umiling na lamang siya at nagdadahilan rin siya na naalikabukan lamang ang kanyang mga mata. Mabuti na lamang at napaliwala niya ang kanyang mga katrabaho. Samantala habang naglalakad siya sa kalye at tapos na ang trabaho niya ng sandaling iyon, meron siyang nakitang pitaka na nasa bakanting lote. Natatabunan iyon ng mga dahon kaya naman hindi kaagad mapapansin. Kaya't nilapitan niya iyon at dinampot ang pitaka. Nang makuha niya, sa kanya ito ipinulsa at nagpatuloy sa paglalakad. Sa totoo lang, wala naman talaga siyang balak na angkinin iyon. Iuwi niya lamang iyon para matignan ang impormasyon na nakaloob roon. At nang sa gayon, ay kanya itong maisauli sa may-ari. Nang mabuksan niya ang pitaka at nang nasa bahay na siya, ay nanlaki na lamang ang kanyang mga mata. Paano ba naman kasi? Napakakapal ng pera ang nasa loob na iyon. Nang kanyang bilangin, nagkakahalaga iyon ng isang daang libong piso. Nasilayan pa nga niya ang I D na nagmamay-ari nito at ang pangalan nito ay Mister Valdez. Nakalagay pa roon ang address nito, kaya naman dali-dali na siyang bumiyahe patungo roon para lamang maisauli ito. Nang makapunta na siya roon, laking gulat na lamang niya nang masilayan na napakalaki pala ng bahay nito. Malamansyon talaga at meron pang gwardiya sa may tarangkahan. Kaya naman ang tanongin siya ng security guard kung ano ang sadya niya, sinabi niya na napulot niya ang wallet ni Mister Valdez at ito ay kanyang isasauli lamang. Kaya naman tinawagan ng security guard si Mister Valdez sa radio. Hanggang sa malaman niya sa gwardiya na pinapapasok siya ni Mister Valdez sa malaking bahay nito upang siya ay personal na makausap. Kaya naman nagpasama na lamang siya sa gwardiya. Personal niya na ngang nakaharap si Mister Valdez at labis itong nagpapasalamat sa kanya. Nagpunta lamang pala si Mister Valdez sa bakanting lote upang tignan ang lupa roon dahil may balak siyang bilhin iyon. Hindi niya inaasahan na mahuhulog pala roon ang kanyang pitaka. Nakita niya rin iyon sa lupa, ngunit may pumasok sa kanyang isipan na panatilihin lamang roon ang kanyang wallet. Dahil sobra na ang kanyang yaman, ay gusto niya naman na magbahagi sa iba. Ganoon ang pamamaraan niya. Ayos lamang kung hindi na ito isoli sa kanya. Pero mas malaki naman ang gantimpala sa oras na ibinalik ito sa kanya. Hindi makapaniwala si Ramon ng sandaling iyon. Paano ba naman ay nagbigay si Mister Valdez sa kanya ng pera na nagkakahalaga ng isang milyong piso. Hindi nga alam ni Ramon kung nananaginip lamang ba siya.
Pero nang mahawakan niya ang makapal na pera at nang maamoy ito, dito niya napatunayan na talagang totoo ang mga iyon. Kaya naman labis-labis ang pasasalamat ni Ramon sa mayamang lalaki at dito niya rin nalaman na C E O pala ito ng malaking kumpanya. May bilin pa sa kanya ang lalaki. Ayon rito, gamitin niya raw sa tama ang pera. Nangako naman siya rito na magnenegosyo siya and at the same time, magpapatuloy siya sa kanyang pag-aaral. Yun naman ang bagay na kanyang ginawa. Nagpatayo siya ng maliit na negosyo at dahil high school graduate naman siya, nagpatuloy naman siya sa pag-aaral sa kolehiyo. Hanggang sa bandang huli nga ay nakapagtapos na nga siya ng pag-aaral at gamit niya ang kanyang pinag-aralan upang papalago niya ang kanyang negosyo. Naging matagumpay naman ang kanyang business hanggang sa dumami na nga ito at nabalitaan niya na lamang na ikinasal na nga si Ana Rose at meron na rin itong isang anak. Simula kasi nang pinagbawalan si Ramon ng mga magulang nito kay Ana Rose ay hindi na sila nag-usap o nagkita pa. Pero may umuugong-ugong na chismis na hindi maganda ang pagsasama nilang mag-asawa, para bang ito'y nagkakalabuan na rin. Samantalang si Ramon, kahit nag-iisa lamang sa buhay, ay masaya naman siya at natutulungan niya ang kanyang mga magulang at mga kapatid. Kontento na siya sa kanyang buhay. Tanggap niya ng maluwag sa kanyang dibdib na ang pag-ibig ay hindi para sa kanya.